Dahil nung nakaupo ka na, pinakita mo kung gaano ka kabulok. Kayo ang best example ng mga walang utang na loob. Because you betrayed the trust of the people at ang tiwala ng dating presidente. Baka nakakalimutan nyo walang Marcos na nakaupo ngayon kung walang Duterte. Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Rio once again. So just in mga idol from SMNI News na ang Kingdom of Jesus Christ magmamarcha na patungo Malacanang para ipanawagan ang pagbabasa pwesto ni Bobong Este Bongbong Marcos. So pakinggan po natin ang pahayag ni Kingdom of Jesus Christ Secretary Sis Eleanor Cardona. Watch this. Malakanyang, hintayin niyo kami. Hindi kami maghihintay kay Pore. Kami ang hintayin niyo. 8 million Filipinos, 8 million Kingdom members this is now a call for us to rise up. Ito ngayon ang magiging tema ng press ko na ito. Sa so, buong Pilipinas, magkaisa tayo. At muli, nananawagan ako, we are withdrawing our support from this regime, this evil, lawless, corrupt regime of Bongbong Marcos. Magandang magandang gabi sa inyong lahat, sa lahat po ng mga kingdom citizens, sa lahat ng mga full-time miracle workers, at sa lahat ng mga tagasunod No, sa Kingdom Ministry, sa lahat ng ating mga kaibigan, ating mga supporters, dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Muli nagpapasalamat tayo at pinagkalop ng ating Dakilang Ama ang pagkakataong ito upang mag na naman ang presscon. At malalaman natin ang plano ng mga kaaway natin. Hindi man dapat kaaway kasi dapat silang taga-tupad ng batas pero hindi nila sinusunod. Betrayal of trust. Ito ang naging resulta, ito ang naging reason kung bakit ganito na lang ginigipit ang kingdom of Jesus Christ. Kasi nung may kaso nga si Pastor, at binuhay yung kaso, sinabi naman ni Pastor, haharapin niya yan. Balik-balik sinasabi ni Pastor, haharapin niya ang kaso na isinampas sa kanya, binuhay lang ito ha. Ang garantiya lang na wala talagang extraordinary rendition susunod talaga sa extra edition treaty ang Amerika. wag lang makisausaw ang mga Amerikano. Pero nangyari ba? Hindi. Walang garantiya. Kahit yung presidente natin hindi piperma. Hindi malang magarantiya. Wala malang tayong narinig sa presidente, sa DILG, sa DOJ, sa AFP, lalong-lalo na sa PNP. Wala. Bakit? Pag paper ma siya, ano sabi? Ma-offend ang Amerika. Ma-offend ang Amerikano. Mapapahiya siya sa mga puti. Yan ba ang klaseng presidente na nararapat na mamuno sa Pilipinas? Bakit hindi niya proteksyon na ng karapatan ng aming pinakamamahal na pastor? Paso Apollo C. na alam namin sa amin, wala talaga siyang kasalanan. Kaya haharapin niya yung kaso. Yun nga lang, makikialam itong Amerika. Pero itong presidente na ito, wala siyang pakialam sa mga mamamayang Pilipino. Hindi man na in-honor ang, ang constitutional rights ng aming pinakamamahal na pastor. Pilipino rin si pastor, pero wala siyang pakialam. Ang pinagsisilbihan niya, Amerikano. So matinupa pa ang presidente nito? That betrayal of trust will trigger us. But that is the reason why tonight, the whole of the kingdom of Jesus Christ, I'm already calling lahat ng members, lahat ng supporters, lahat ng full-time miracle workers dito sa Pilipinas, lahat ng kingdom leaders, nakikinig kayo ngayon, maghanda na kayo. Kasi dire na to. Tayo na ang pupunta sa Malacanang. <laughs> Hindi natin sila na lulusubin tayo. Tayo ang luluso. Tayo na. Hindi tayo aalis hanggat hindi bababa. Hindi ako nananawagan ng drug follicle, uh, hair follicle drug test. Dahil alam na ng buong Pilipinas na buong mundo kung anong kang klasing tao. This time, nalakanyang, hintayin nyo kami. Hindi kami maghihintay kay Pore. Kami ang hintayin nyo. 8 million Filipinos, 8 million kingdom members, this is now a call for us to rise up. At wala ng karapatang mama, mamahala pa ang presidente ngayon. You don't have the right. Now, no, kasi wala. Hindi mo binigyan ng right ang aming pastor. Wala ka na ring right na mamuno dito sa bansang Pilipinas. Binaboy mo ang karapatan ng aming pastor. Binaboy mo ang Pilipino. Isang Pilipino na nagmamahal sa ating bansa. Binigay ang kanyang buhay. Ibinigay ang resources ng kingdom para maging supporter nitong bansang ito. Pero anong ginawa nyo? Kaya itong nangyayari sa amin, June 10, lahat ng kaso na binuha nyo na patay na accusations, fabricated lies, galing sa'yo. Kasi, wala nang nakatali ka na sa Amerika. Hindi Pilipino ang pinaglilingkuran ni Bongbong Marcos. Ang Amerika. Kaya tayo mga Pilipino, panahon na. Naglukluk sa kanya, binigay namin ng resources ng kingdom, binigyan ka namin ng platform para may papansin sa'yo. Dahil sa mainstream media noon, wala. Kasi nga, mga korap kayo. Wala talagang ininiwala sa pangalang Marcos. Si pastor lang ang nagbigay ng platform sa'yo. Pero ito, ganoon nga. Ingrato ka. Wala eh. Hindi ka naman talaga totoong naglilingod sa Pilipinas. At ngayon, ayan pinagbili mo ang aming mahal na pastor sa Amerika. May timeline ka. Ngayon, may timeline ka na. Mula dito sa amin. Bakit? Okay, may mga pulis na. yung mga pulis, palaging nandito. Palaging sumusugod. Ito ngayong gabi, ang dami na naming intel na natatanggap. Kayo na mga pulis, mga law enforcers kayo, pero hindi nyo alam ang law. Because this government is already lawless. Mga pulis na dapat law enforcers, nagsabi na pupunta sila dito at hindi na sila susunod sa rule of law. Ang sinusunod nila, mga terorista na nga. Baliktad na ang mga pulis na ngayon ng terorista. So, lulusog sila dito, tatapad na nila yung mga kingdom citizens dito sa loob ng compound. Lulusog daw sila na 3,000 sila, no? Ganun na kasama, ganun na kamasahol, ganun na talaga tayo binaboy na ang pamahalan ito. Always, si Dr. Rin sinasabi niya, he always look past all these officers and it always falls on the, I don't know, he's no longer president. Mr. Marcos, we are withdrawing our support from your presidency. Kaya, gahanda na kami. Sa pananawagan ko ito, alam na maririnig na ito ng lahat ng kingdom citizens dito sa Pilipinas at sa iba't ibang dako ng mundo. We are now withdrawing our support from you, because of your betrayal of our beloved pastor, not only our beloved pastor, but the whole Philippines. Pinagbili mo na kami sa Amerikano, Amerikano, pinagliliguran mo doon ka. Lumayas ka dyan sa Malacanang. Bababa ka. This will be the night. Ito ang pabilo ng rebellion against sa pamahalaan. This lawless evil regime of Bongbong Marcos Jr. So sa lahat ng mga Pilipino na may pagmamahal sa ating bansa, sa lahat ng mga kingdom citizens, sa lahat sa maisog, alam ko, mananawagan din ang aming mga kasamahan dito. So, hindi lang siya dapat ma-impeach. Kasi hindi naman talaga dapat ma-impeach. Bumaba ka na dyan. Bumaba ka na dyan. And the clock is ticking. You're running out of time. While there's still time, magbalot-balot ka na. This time around, alam ko maraming nananawagan. Pero ito ang pananawagan na pakinggan mo. Kasi pananawagan na ito, bilang ng mga Pilipino. Because there are watchers in heaven. Sagad na ang kasamaan mo. Sagad na ang pagpapahirap mo sa Pilipinas. This country is sick because of you. The healing will start only if you are gone from your office. You don't deserve that office. You don't deserve the Filipinos who you do not even deserve our respect anymore. So 'yun, ito ngayon ang magiging tema ng press ko na ito. So buong Pilipinas magkaisa tayo. At muli, nananawagan ako, we are withdrawing our support from this regime, this evil, lawless, corrupt regime of Bongbong Marcos. Wow! What a statement! Grabe! So tingin ko, this is the people power that we are waiting for. Yeah! So panawagan po sa mga makabayang Filipino na hindi na masaya sa bangag na gobyernong ito sama-sama po tayong ipanawagan ang pagbaba na sa pwesto ng bangag na presidente na to. Sinusumpa ko wag sanang mapatalasik ang bangag na to ng people power na siya rin nagpatalasik sa kanyang ama. Kapag nangyari yon, that's what I called deja vu mga idol. So awitin po natin ang awit ni Andrew E. sa mga kampanya ng bangag noon. Game? Yo, Bagong Pilipinas daw ang kakapal ng muka Dahil pinahirap pa, pa lalo ang mga dukha Bilihin mo, bilihin ko, pucha ginto na ngayon ang presyo Budol ka na literal sa iyong payuni unity Nung nakaupo ka na wala ng continuity Yung mga nagawa ng PRRD, inangkin mo lang kaya si Bagyong Karina nagalit kaya nga kinarma ka nung sinabi mong sayo ang mga flood control projects. Yung pag-alagala mo lamang sa iba-ibang bansa ang sa amin tumatak. At yung pautal-utal mo sa pagkasalita mo na parang may sintu-sinto na nagre-rap. At yung pag-attend mo ng mga walang kakwenta-kwentang party. At yung pag mo ng bagong Pilipinas daig mo pa na rugby Wala ka sa kalingkingan ng presidente ko hanggang dyan ka na lang magdi 3 years ka na sa pwesto, putya di ka pa rin maramdaman. Si President Duterte, di pa umuupo sa pagka-presidente. Damang-dama na siya ng mga law-abiding citizen na residente. Wow! Pero ikaw, cannot be found pa rin hanggang ngayon. Kaya dapat lang na mapatalsik ka na ngayon. Tama. Dahil nung nakaupo ka na, pinakita mo kung gaano ka kabulok. <laughs> Kayo ang best example na mga walang utang na loob. Because you betrayed the trust of the people at ang tiwala ng dating presidente. Baka nakakalimutan nyo walang Marcos na nakaupo ngayon kung walang Duterte. Oh! for more videos, i nyo lang po ang Mr. Rio 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Rio Official sa YT. Maraming salamat mga kabayans!